Uh, Apollo Quiboloy is also very influential. Has it something to do with that?
No one is above the law.
And he said that you disrespected him.
Unfortunately, si Quiboloy ang nagpakita ng disrespect sa Senado.
Are you satisfied with the explanation given to you by S P?
Uh, I don't need to be satisfied or dissatisfied sa paliwanag ni S P. Ang nangingibabaw sa akin ay yung pag-asa na mapipirmahan yung subpoena.
Pwede ba siyang sabihin na unprecedented? Parang nakahang lang yung request for subpoena.
I'm not sure kung unprecedented kasi karamihan or halos lahat ng mga subpoena ay pinirmahan naman ministerially. Basta't ako nakatutok lamang dito sa subpoena ko ngayon sa Committee on Women and umaasa na mapipirmahan ito.
Uh, Apollo Quiboloy is also very influential, especially to, to a number of politicians, uh, who are from Mindanao. Has it something to do with that?
No one is above the law. Kahit ano pang titulo ang iputong nila sa kanilang ulo, regardless kung impluwensyal o malapit o ano paman, no one is above the law. Kahit pa yung kataas-taasang opisyal dito sa ating Republika.
Okay. Are you disappointed that your request for subpoena continues to hang?
Mahaba po ang pasensya ko. So kahit uh, naiinip ako, iintayin ko po yan. At habang naghihintay sa subpoena, itutuloy ang pagdinig ng komite.
After kasi na inisyu niyo yung challenge for Quiboloy to appear before your committee, he issued a video statement and he said that you disrespected him.
Unfortunately, si Quiboloy ang nagpakita ng disrespect sa Senado. Imagine calling a Senate committee hearing a kangaroo court. Ano yung itatawag mo sa taong nakatanggap ng hindi lang isa, kundi dalawang imbitasyon, tapos hindi man lang sinagot at lalong hindi nagpaunlak? Humihingi siya ng respeto sa sarili niya na hindi niya binibigay sa isang institusyon, sa isang komite. Kaya't uh, kung may pagkukulang sa respeto, until this very day, sila po yun.